Hi mommies! Welcome to my channel. So for this video, pag-uusapan natin yung jaundice experience namin with Amira nung newborn pa lang siya. So in this video, isi-share ko sa inyo kung ano yung mga nangyari kay Amira noon, paano nawala, ano yung mga bagay na nagawa ko para makatulong na mawala yung pag-yellow ng skin niya. And in the same way, pag-uusapan natin when to see a doctor. Ano yung mga risk factors ng pagkakaroon ng jaundice ng isang baby, plus anong magagawa mo at home para matulungan mo yung baby mo. And of course, mommy, pag-uusapan din natin kung bakit nga ba nangyayari ito sa mga babies natin. Una, pag-usapan natin ano yung jaundice in our newborn. Ito daw, mommy, is yung discoloration ng skin ng babies natin and yung white dun sa mga mata ng babies natin. Usually, nangyayari daw ito kapag ka mataas yung bilirubin sa dugo ng babies natin. So, ano nga ba yung bilirubin? Yun daw yung yellow substance sa dugo ng mga tao. And ito, usually, nawawala naman daw ito kapag ka, habang pinoproseso ng liver ng katawan natin, papalabas dun sa katawan natin. Unfortunately, dahil babies pa lang yung mga anak natin, and they are still learning the ropes ng pagproproseso or paggamit ng mga organs nila, ang nangyayari daw is mas dumadami or nagbi-build up yung bilirubin substance dun sa dugo ng baby natin. Mas mabilis yung pagkaipon nun kesa dun sa pag-eliminate niya dun sa katawan, kesa dun sa pagproseso ng liver niya papalabas ng katawan niya. Kaya ang resulta, nag-yellow yung skin ng mga babies natin. This time, pag-usapan natin ang risk factor daw, mommy, ng pagkakaroon ng jaundice sa isang baby is kapag ka pinanganak siya under 38 weeks. In our experience, si Amira naman, 39 weeks, almost 40 weeks siya nung pinanganak ko siya. So, hindi siya kabilang doon. And isang risk factor din daw po is kapag ka breastfed yung baby mo. Hindi nila alam dun sa nabasa ko, there's no exact explanation kung bakit daw nangyayari yon. But anyway, ako, in our experience, si Amira, siya ay purely breastfed. So siguro, yun yung isang factor kung bakit nagkaroon siya ng jaundice. Another risk factor is kapag may condition or genetic condition na daw talaga si baby, pwedeng mamana niya daw ito. Masasabi naman yun sa'yo kapag pina-check up mo si baby. Next risk factor daw is kapag may condition si baby dun sa blood niya na pwedeng mag-cause ng pagjo-jaundice niya. And again, i-explain yan sa'yo, mommy, kapag ka napa-check up mo si baby through yung mga lab test na kukunin kay baby. This time, mommies, isi-share ko sa inyo ano yung home remedies na ginawa ko according dun sa advice ng doctor ko na sa tingin ko effective. So, based from our experience, mommy, is yun nga, yung normal sunbathing dun sa babies natin, yun yung ginawa ko sa baby ko and super effective siya. Sa tingin ko nakatulong talaga siya. Di ba madalas sinasabi naman talaga nila, paarawan mo yung baby mo at makakatulong yon dun sa skin ng baby mo and all those stuff. And true enough, nakatulong yon kay Amira. Alam niyo daw ba, based dun sa nabasa ko, mommies, ang sunbathing daw ng 1 hour kay baby ay katumbas daw siya ng 6 hours ng paglagay sa babies natin dun sa hospital. Katumbas daw siya ng 6 hours na yung paglagay under a light, special light dun sa hospital ng mga babies na may jaundice. So, ibig sabihin, yun daw sunbathing, yun naman daw talaga yung thought or it was designed, ganun yung design ng mga equipment na ginagamit dun sa mga babies or dun sa mga tao na may jaundice na tinitreat sila dun sa hospital. So, anyway, nakatulong talaga sa akin yung pagsa-sunbathing sa baby ko. And we have to take note, mommy, ako ang ginawa ko, hindi ko direct na pinaarawan yung baby ko, yung ilalagay ko siya sa labas, tapos papaarawan. Sinunod ko yung sinabi ng doctor, ng pedia na niya na hindi dapat direct sunlight. Okay lang daw pala na nandun sa loob si baby tapos maliwanag. May direct na sunlight, hindi naman direct dahil nga syempre may bintana, 'di ba? Tas may kurtina ka pa. As long as may liwanag, very helpful daw pa rin pati yon. So yun yung ginagawa ko. Most of the time, pag pinapaarawan ko si Amira, nandun lang kami sa may tabi ng window na merong kurtina na white. So ibig sabihin, pasok pa rin yung sinag ng araw. And yun yung nakaupo lang kami, tapos naaarawan siya, nakatulong yun sa kanya. Pangalawa, mommy, which is also helpful, kailangan i-breastfeed mo daw yung baby mo. So, ibig sabihin, mas padedein mo daw siya dahil isang way para ma-eliminate daw yon is yung gamot natin yung dehydration sa babies natin. Dapat well-hydrated daw si baby para makatulong na maproseso yung bilirubin na yan papalabas dun sa katawan ni baby. Yan ay all based from how I understood yung mga bagay na nabasa ko. It's still best, mommies ha, lagi kong sasabihin sa inyo to, it's still best na kausapin nyo yung doctor ninyo, yung pedia ninyo with regard to this kind of concern. Kasi mas ma-explain nila sa inyo ng mas maayos. Ako, isinishare ko lang sa inyo yung experience ko. Okay, now, pag-usapan na natin kung ano yung mga bagay na kailangan natin malaman when to see a doctor. So, number one, mommies, kapag may fever daw si baby. Pangalawa naman daw, if your baby is not feeding well. Pangatlo, may nabasa pa ako na sabi niya, pag umiiyak si baby ng sobra na parang high-pitched yung pag-iiyak ni baby. Pangalawa naman, next naman daw is yung kapag yung pag-yellow ni baby umabot na hanggang dun sa paa niya. So, kailangan you have to see a doctor. With our experience, mommy, si Amira, ang mostly na nag-yellow sa kanya is yung mukha niya. Especially yung ilong niya, parang <laughs> yellow.
Yellow na yellow na yung ilong niya, ganon. Tapos yung eyes ni Amira, nag-yellow din pala, mommies. Ayon sa mga symptom na kailangan ipakita mo daw siya sa doctor, yung pag nag-yellow daw yung eyes niya. In our case, si Amira, oo, nag-yellow dun sa may part ng puti ng mata niya, pero very light lang. Although, noticeable pa rin yung pagkaka-yellow kasi nung sa amin. Next naman is yung kapag ka nakita mo na yung baby mo ay hindi siya dumedede na maayos. Yung mukhang makikita mo na parang may sakit talaga siya. In our case, alam niyo, si Amira naman, very regular yung pag-feed niya. Hindi siya mukhang walang ganang magdede. In fact, mukhang palagi siyang gutom nung time na yon. So, happy ako dahil okay naman siya, hindi siya nag-fever. Plus, si Amira din naman noon, hindi siya nagpakita ng signs na meron siyang sakit. Parang yung itsura niya noon, kahit meron siyang jaundice or kahit nag-yellow yung skin niya, okay naman yung kanyang disposition. Kumbaga, hindi siya iyak ng iyak, ganyan. Of course, iiyak siya pag gusto niyang dumede, yung mga bagay na yon. Pero hindi yung katulad ng sinasabi dun sa mga nabasa ko na very noticeable daw na nagbago yung character ni baby, na mukha talagang meron siyang iniindang sakit, yun kailangan mo daw siyang dalhin sa hospital. But you know what, para sa akin, mommies, based from our experience, mas maganda kung dalhin mo talaga sa hospital yung baby mo pag yun yung case, like nag-yellow siya. Kasi yung bagay na yun, mas mai-explain talaga ng mga doctors natin. At mas magkakaroon tayo ng peace of mind na kasi manggagaling dun sa doctor kung it is already a cause for alarm, at si doctor din mismo ang magsasabi kung okay, eto lang ang gagawin mo. Kasi kapag ka according lang sa haka-haka natin, kung minsan lalo tayong nagpapanik. But anyway, mommies, gusto ko lang sabihin sa inyo, si Amira nag-start siyang magkaroon ng yellow, nag-start siyang mag-yellow nung fourth day, mommy, ng pagkakapanganak ko sa kanya. Tapos, nag-stay yon, nag-yellow siya for at least more than 2 weeks, if I'm not mistaken. And nung 1 month siya, i-share ko naman yung mga videos dyan, mommy. Nung 1 month siya, nawala na, nag-clear na yung kanyang skin. So, I hope ganun lang din yun sa inyo. It turns out yung na-experience ni Amira is mild lang na jaundice. Yung kumbaga yung normal na pag-yellow ng mga babies natin. Dahil nga syempre, hindi pa kaya maproseso ng katawan nila, ng mga organs nila. Katulad ng mga iba pang pwede ninyong ma-experience. Alam nyo, Mommies, gusto ko lang sabihin sa inyo, marami pa akong mga topics dyan sa channel ko. I hope makatulong din yung mga bagay na yan. Kasi as much as possible, sinishare ko lahat ng mga experience namin with Amira at kung papaano namin nalagpasan yon. Na-experience ko kasi, mommies, alam nyo, nung first time ko kasi kay Amira, kabang-kaba ka ako. And sa tingin ko, hindi nakatulong yung kaba na yon. Mas maganda talaga kung meron kang maririnig na experience ng ibang mommies para somehow makapagbigay sa'yo ng kalma at peace of mind na, okay lang si baby, baka ganun lang din ang nangyari sa kanya. Yun lang, mommies, I hope nakatulong tong video na ito sa inyo. I would really appreciate it. And mas makakatulong sa channel ko if you like, comment, and subscribe to my channel. And kapag i-share ninyo sa ibang mga mommies yung mga contents ko. Always think positive and continue to empower other mommies.